Yumaong master rapper na si Francis Magalona. Dahil pagkatapos magsalita ng kanyang umano'y ah, anak no, na si Francesca Rait last Saturday, ay eto pa ha, meron pa raw ibang mga anak or love child ang yumaong master rapper. Isabi yan sa kanya, ah, sinabi yan dito sa atin ano, ng isa sa mga kaibigan ng yumaong si Francis M. Yan at ang iba pa sa report na ito.
Oh, how are you? <laughs> Nice to meet you.
Sa latest vlog ni kapatid anchor Julius Babao, sinagot ni Gaile Francesca ang umano'y love child na na Francis M.
Kamukha-kamukha pala talaga.
at Abegail Rait ang mga kontrobersiya tungkol sa pagkatao niya, lalong-lalo na sa kanyang ama. Kwento ni Gaile, pangarap niyang makapasok sa showbiz.
When I was a little kid, I really was interested to singing, dancing, and I really wanted to be an artist po. Not to be um, para makilala po ako dahil sa father ko.
Mm.
Pero I want to start my own like, image po.
Image.
He's the king of rap, and so maybe soon I will release my own single.
Oo. Mm.
Mentally and emotionally strong naman daw si Gaile dahil sa kabila ng kaliwat kanang bashing ay hindi raw siya naaapektuhan.
Niya kasi
Alam naman daw kasi niya ang totoong kwento. Hindi rin itinanggi ni Gaile na gusto niyang ma-meet ang kanyang mga kapatid.
I want to tell them that I hope that you accept me. Um, I don't have any bad intentions po.
Pero sa basa ng netizens, mukhang malabo pa yang mangyari. Kung matatandaan kasi, nag-viral si Frank Magalona matapos i-like ang tweet ng isang netizen patungkol sa pagiging home wrecker daw ni Abegail Rait. Habang ang kaibigang concert producer at former model na si Robby Tarroza, iginiit na hindi fair ang pag-judge ng publiko sa mag-inang Abby at Francesca. Sa kanyang mahabang Facebook post, sinabi ni Robbie na hindi naman daw kasal sina Francis M. at Pia Magalona. Hiwalay na rin daw sila nang pumasok sa buhay ni Francis M. si Abby. Ang kwento pangaraw ni Francis M. sa kanya noon, ang tindi raw talaga ng away nila ni Pia. Sa exclusive na palitan ng mensahe naman namin kay Robbie, sinabi niyang dapat rin daw lumantad ang iba pang anak ni Francis M. sa ibang mga babae. Hindi naman daw sa itinatago, pero sabi ni Robbie, hindi lang daw ito ginawa ng issue. Mismo ang kaibigan niyang si Francis M. ang nagkwento sa kanya tungkol sa iba pang mga anak nito. Pero sa huli, si Abby raw talaga ang mahal ni Francis M.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.